Isang British national arestado dahil sa kahina-hinalang pag-withdraw ng pera sa ATM sa isang bangko sa Ermita, Maynila. Ang naturang dayuhan nahulihan ng halos 400 piraso ng ATM cards. Nagbabalik si Noel Talacay.
Mahinahong sumama ang British national na ito sa mga miyembro ng Manila Police nang arestuhin nitong October 2 dahil sa kahina-hinalang pag-withdraw ng pera sa isang ATM machine ng isang bangko sa Ermita, Manila.
Itong respondent na ito ay naaktuhan ng isa nating security personnel ng isang bangko dito sa Ermita, Manila na nagkakaroon ng illegal transaction dito sa isang ATM booth.
Nang usisain ng mga otoridad ang bag ng suspect na nakilalang si Michael Lee Wong Wai Kwong, 57 taong gulang, dito na tumambad ang 390 na pirasong iba't ibang ATM card. Maliban dito, may hawak pa itong 57 ATM card na ginamit niya sa tangkang pag-withdraw ng pera mula sa ATM machine.
Ito daw ay pinahiram sa kanya ng isang kaibigan niya. Maliban doon, wala na siyang binanggit.
Napag-alaman din ng Manila Police na sinita na rin ang suspect nitong September 27 dahil sa kaparehong transaksyon. Nakapagpiyansa na kahapon ang suspect pero mahaharap pa rin ito sa kasong Republic Act 11449 o Access Devices Regulation Act of 1998.
Ang pagkakaalam natin ay nakapag-post na siya ng bail at yun nga, hinihintay niya na lang din yung ating yung subpoena galing sa korte para harapin niya yung nakaukulang kaso.
May paalala naman ang otoridad sa publiko.
Panawagan natin doon sa ating mga kababayan kung sakaling mawawala yung ating ATM card, ay pagbibigay agad alam natin ito sa bangko kung saan tayo ay kumuha nito.
Nagpapatuloy naman ang ginawang pag-abiso sa mga may-ari ng cards na hawak ng suspect at pagsiyasat kung may mga transaksyong nagawa ito. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.